We should better wait here. Be back 10 minutes.
10 minutes is a long time to be away from.
Hello guys, ako si Hinan P. Cabilote. Ipapakita ko sa inyo ang aking performance task sa ESP. Ito ay paggawa ng recycled na laruan ng mga batang 90s noon. Shout out, shout out sa mga batang 90s. Una, linisin natin ang lata. Pangalawa, guhitan ang lata sa pormang hélice. Pangatlo, butasan ang dalawang lata sa magkabilang dulo gamit ang pako at martilyo. Pang-apat, humingi ako ng tulong sa aking ama upang gupitin at ayusin ang pormang hélice. Panglima, ipasok ang maliit na bakal sa butas ng isang lata. Ibaluktot ang maliit na bakal at ipasok ang latang may pormang hélice. Pang-anim, nagpatulong ulit ako sa aking ama upang mailagay ang PVC pipe para maging hawakan nito. Para maging maganda, lalagyan natin ng pintura. At ito na ang ating laruan ngayon. Ito ay mayroon ng pintura. Lalagyan natin nito bilang palamuti.
Lalagyan natin ng pandikit. At ngayon, ako ay maglalaro na nito.